So guys, nandito ako ngayon sa bukid. Sa bahay namin sa bukid. So titingnan ko yung nagpapa-harvest. Nagpapa-harvest na si Kalo ng kanyang uh, palay. So titingnan natin. Yung dinaanan ko noong nakaraang buwan na yon. Nung nag-akyat ako sa bukid pero hindi ko pa na-post. Wait lang. So ayan, nakita nyo yan guys dito nung nakaraan, di ba? Nung umakyat ako sa bukid na hindi pa yan siya na ano, pero ngayon harvest na. Yan o, hina-harvest na nila. So mga tsinelas nila kawaton ko. Ganito yung magtumpi. Hindi yan ganyan. Dati ganito. I know. Mag
So ayun na yung mga manugarab ni uh, Julius, no. Gusto ko sana humawak ng garab, kaso ang problema, parang natakot na ako.
O, di ba? Ito yung ano eh, ito yung dinadaanan ko nung, nung kaha, nung kailan ba yun?
<laughs> Nakakatakot na humawak, kaya hanggang video-video na lang ako.
Nakita ko doon, no.
Parang naiinggit nga ako sa kanila, eh, kaso lang, na ano ako, nahilasan ako pag naghahawak ako ng garab. Kaya natakot ako na baka ma, maano ko, maputol ko yung aking daliri kasi nga pabalik na ako niyang, uh, pabalik na ako ng time na yan na nag-harvest sila sa, ano, nag-harvest sila ng palay.
Laya na yung kay Julius.
Nang tracking.
Oh. Hay ko na, ari ko din nagharap kundi tapos man eh. <laughs> Ay, may kudak na, ara na oh.
Siya pa. Hinday pa.
Ha? Wating niyo masakop na sa kuda ko.
Na, dalon kamo dito sa
<laughs>
Ay, nagbulag-bulag ka mo da.
kwan, sa abroad. Ay, dalon to sa abroad. Ah.
Makibot lang kamo inyo sura kita na sa kuan.
Tapos na ko harvest ng uh, humay makadto na mo ko di sa maiso. <laughs>
So ayun na nga, ayun na ang sinasabi nilang paggarab ng palay.
Sino?
And hindi na nga talaga ako nakialam dyan guys, natakot. Takot ko lang talaga masugatan. And pupunta ako dito kay Adonis kasi nag-harvest din sila ng kanilang mais. So tingnan nyo yung kanilang pag-harvest guys, oh.
Matapas ko one hundred daw, five hundred ako nadlaw. <laughs> Nag-harvest na naman sila sila mais. Lapad do mais oh. Day Mabel, hindi pa tapos? Tapos na kay Julius? Dito? Alam yung dito?
Ah. Oy, guy! Harvestin na inyong mais. Bikini man. Hanggang video lang ako, guys. Pauwi na ako. Uy, tas taas pa rin ng niyog, oh. Paano makuha yan? Tas taas? <laughs> Tugyo, oh. Paano ko kukunin yan? Mataas? Yung saging na Julius, so tapson ka niya. <laughs> Kaso wala pa bung... Ano pa? Tawag sini. Maano pa malinghod. Puso ng saging. Buti pa yung saging may puso. Tapos taas gidya, oh. Ano nangyari sa... May ano ako. Kukunin si kanino na kay Julius? Kukunin ko. Kukuha ko ng talbos ng kamote. Yan oh. Kuha tayo ng talbos ng kamote dahil aki, ano ko, lagpangon. Ate Lisa, gusto mo dalhan kita sang ano, talbos ng kamote or yung pangtanim mo dyan sa iyong garden garden. Ayan, ang daming kamote oh. Mag magdala ako nito. Gusto mo, Ate Lisa? You know, <laughs> ang sarap nito guys. Eh ano ko, ilagpang. Ay, lagpang. Ano nga ilagpang? <laughs> Ilagpang daw. Yung kinilaw. Ayan oh, daming talbos. Daming nagtatrabaho. Guys, si Tarzan naghahanap ng panggawa ng bahay. <laughs> Si Tarzan. <laughs> Di ba, lipunit man yan. May nahuli guys sa palay oh. Ayan oh. Nahuli siya. Huli siyang tubo. The carabao, I cannot ride the carabao because it's so dirty. Why you're so dirty, carabao? So the carabao is this. It's so dirty. Bakit hindi ka naligo? Ha?
Yan yung manok ni Kendrick, marami siyang sisiw and nanahimik naman yung manok.
May chicken ligaw.
Ewan ko ba kung bakit ko hinahabol yung manok na yan.
Look, look, hamda the chicken.
<laughs> Mayroon pang mga manok niya na malalaki na parang gusto ko siyang kunin. Ay, I mean, gusto ko siyang dakpin pero hindi ko madakpan kaya hinabol ko na lang.
Manampok, manampok.
Pasaway talaga. <laughs> Pinakialaman yung mga manok na nanahimik sa palayan. Tumutuka sila ng mga palay na naiwan dyan. Kaya nandiyan sila. Ayan, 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 ayan. Hulihin natin, hulihin natin. Sabawan ko sana kaso hindi ko nahuli. <laughs> Ang bilis nilang lumipad. <laughs>
<laughs> Oy!
So ayan, tapos na sila maggarab and uh, mag-tracer na naman sila ngayon. Tracer. And ayan ang blower nila, nandun yung tracer. At syempre, makialam tayo dyan mamaya guys. Hintayin nyo lang. <laughs> Dito okay dito kasi hindi nakakasugat syempre. Tapos na eh. Pero dati naman kasi nagagarab ako. Kaso lang, yun nga lang, sa sobrang tagal na na hindi ako nakagarab.
Oo ko naman. Naglakad na ko na. Bali mama.
Siguro mula nung mag-abroad ako talaga hindi ako nakagarab ng palay. Mm.
Hmm?
So more than twenty years na rin ako hindi nakapag uh, trabaho ng ganyan, kaya hindi ako sanay. Natakot ako sa garab.
Lakas ng...
Pero dito, okay okay to kasi nga um, nag-ano lang oh, ano lang ng palay dito.
<laughs> Ay, di ba? Wala naman sang... Kung Middle East ka man lang, wala man sang kuwan ah. Wala sang ano ganina. Wala sang placement fee. Wala placement fee ang kuwan ah. Pag lakat ko, wala ko gastos. Wala ko gastos ganda ko pag lakat ko. Mm, wala. So guys, ito na yung trabaho ko. Hindi na ako babalik kay nanay. <laughs> Charot. Mang-okay na lang ko ka, ano, kapalay o manghunga, manghumay.
Oh. Dito sa sa imo ginakadtuan dahil mga sugad gid siya na dito tanan-tanan.
Oo.
Oh, kasi makita gali nga mga likot gali ni nga mga kwan.
Mga, oh, mga likot nga kwan.
Nga Arabo.
Nga Arabo man. <laughs> Likot nga mga Arabo. <laughs> Likot sa Arabo, lain sa likot sa ano, sang Pilipino. <laughs>
Balam daw ang likot doy. Buhok? Ano? Buhok.
Ay.
Mm. <laughs> Naman ko na ano ang likot.
Anong likot, toy?
Carabao grass.
<laughs> Carabao
Arabo.
Bermuda.
Mm.
Bermuda.
Busy, busy ang tao. Oh, yung galing. Dire-diretso na.
At yan na nga, hindi na ako makatiis, nakialam na ako. <laughs> Charot. Nag-video pa ako kay Julius dyan sa ano. Kasi nga guys, ay for experience naman. Siyempre, sobrang tagal ko nang hindi nagawa itong gawain na to. Kaya yung uh, ito na lang yung tinry ko, yung paggarab. Hindi ko kayang maggarab. Siguro kung magstay ako ng matagal sa Pilipinas, baka kaya ko nang maggarab. Kaso, at yun nga, sabi ni Manang Sabit, baka daw ako'y ma... Um, ang buhok ko daw ay baka mag, uh, magpunta doon sa blower kasi malapit ako sa blower. So, tumigil na ako kasi ang kati-kati guys, wala akong jacket. <laughs> Pakialamera kasi ako. <laughs> So, ayan, hinayaan ko na lang sila at ako'y uh, uwi na doon sa overflow at uh, nagliligpit na ako ng aking mga dadalhin that time. So, bye-bye mo na sa inyo guys. See you kung kailan kong gusto umuwi. Charot. Ayan po yung aming uh, baryo and Purok, ang Purok four, Barangay Malapad, Cogon, Sigma, Capiz. Bye guys! See you sa mga susunod pang taon. Bye!